Idol, ang may gasolina sa loob ng sasakyan. Dito, may gasolina dito.
Diyan, oh, namamasa ko minsan dyan eh.
Dito? Amoy gasolina dito mga idol. Minsan may tumutulo dito, gasolina. May tumutulo.
Oo, meron. Binarahan ko nga minsan yan eh.
Yan, tapos
Ganun buti yung pasahero mo.
na to. Iyon yung karugtong doon sa ano natin, binaklas. Tapos kung wala dyan ang problema, dito yon sa kargahan. Dito sa kargahan mo problema. Ngayon, dito muna tayo sa fuel pump. Baklasin muna natin yung fuel pump niya. Titingnan natin kung may basag. Yan, babaklas muna natin.
Anim lang talaga.
Tapos yung kahit full tank siya, 6 na bar lang talaga pumapalo. Ngayon i-adjust natin yung ano niya, floater.
Sa akin naman, idol, naka-full tank. Gaganon, tapos may namamaya-maya babalik.
Titingnan natin yung floater niya kasi full tank daw pero 6 na bar lang na lumabas. Yeah. Dito ka, Bray.
Saan dito?
Yeah. Oh, dyan, pili kung saan dyan tumatagas. Kasi ihipan mo. Yeah. Pero tingin ko may pumapatak na oh. Ibig sabihin may problema. Okay. Uy, sa baliktad, baliktad. Dito kabila. Sa kabila. Tapos take off ka sa kabila. Sige. Kamay mo, Bray. Ah, huwag na hawakan. Ako na. Okay. Yun. Saan? Di, dyan pa rin eh. Huwag tikupan to. Okay. Dyan pa rin siya. Humihigop. Kabila dito. Ayan oh.
Nandito sa gitna.
Dito, ito, ito, ito. Huwag nang tikupan. Hawakan mo, Bray. Spring kasi, spring ka lang. Uy! Naku, ba't may gasolina dyan?
Si boss, ang housing?
May crack siya, pero dapat... Okay. Ba't doon tayo sa kargahan? Wala siyang sumirit dito eh. Dito wala pang nakita. Wala. Sa kargahan tayo. Huwag mo na muna ibalik. Ilapag mo muna dyan. Sa kargahan tayo. Baklasin mo gulong. Kasi dapat sisirit dyan eh. Eh wala siyang sumirit eh. Pero may nahigop na siyang gasolina. Dapat ang ano ito, hangin. Hindi gasolina. Kasi ito lang hose niya oh. Hose diretso doon. Dito. Yan, diretso dito. Yan. Ito lang. Sa diretso dito. Tapos ito hangin. Eh kasong problema, gasolina nang pumapasok. Posible din siyang may crack na. May liit na crack. Maliit na crack.
Kaso hindi nga naman siya, hindi siya makita. Ang titingnan natin. Wala doon sa fuel pump housing. Andito po yung tama oh. Yan oh. Nandito, yan.
O yan, mamusa.
Basag to. Basag. Yan, bubuksan natin. Yung tornilyo. Baba, wala yan oh. Yan, tanggal na. Tapos tanggalin to. Yung mga dalawang hose. Ito may gasolina na siya oh. May gasolina.
Ba't kaya nabasag yan, idol?
Hindi, siyempre. Putik, putik. Yung putik na kinalawang.
Nakatagalan pa rin.
Natin, binalot siya ng ano. Tapos kuha ka ng flat screw maganda. Grabe putik oh. Huh? Tingnan natin kung may tama. Yan, buksan natin. Oh, tumutulo pa. Okay, tanggalin. Tanggalin mo ta. Dito. Tingnan natin kung bakit. Kung di dito sa purge valve, kung wala tama sa purge valve tayo. Mas mura-mura. Siya sa purge valve to. Lagyan mo ng ano, takip. Takip!
Ah, takip.
Hindi tubo. Yan oh, wala siyang tama. Ibig sabihin good. Doon tayo tututok sa purge valve. Na-check na natin lahat eh.
Ba't maglilik dyan?
Hindi, higop yun. Nahigop ng purge valve yung ano. Yan. O, linisin muna. Bago tayo balik. Dali.
Yun, may gasolina. Tomato.
Ha? Oh, yun oh. Ang dami gasolina. Ang dami. Yan, dito yan galing sa breather. Linisin muna. Tapos balik.
Balik fuel pump.
Oh, balik lahat. Sa purge valve tayo.
Eh, yung panay.
Adjust mo.
Sa live starter.
Tanggalin mo ano.
Alam mo, ang lakas sa gasolina. Tapos mamaya
Yan, adjust natin kasi 6 bar lang daw siya. Yan, tanggalin mo. Ikaw, hawak. I-adjust natin tong ano niya.
Yan.
Iangat mo lang to.
Iangat lang ng ganyan.
Angat lang. Tapos balik.
I-adjust pala yan ah. Eh, kung minsan tataka ko, bakit 6 na bar lang ka ako eh, full tank naman. Sagad na yung karga ko eh.
Testing ko pa yun doon.
Hmm?
Bago i-kabit mo lahat.
Kabit na lang yun.
Ano, di na siya matigas na siya. Hindi siya malambot. Diba? Uy.
Yung kanina, dapan-dapan.
Natin, mali ito. Hindi na sasagad. Palitan natin. Palitan pa natin yung valve. Palitan mo, Bray. Lipat mo to. Yan, palitan natin yung force valve. Yan. Testingin natin yan. May testing tayo para malaman natin. Kasi tinesting natin lahat. Goods yan, walang basag. Kaya dito tayo sa force valve. Yan. Kasi ito na lang yung breather na. Yeah. Huh? Gasolina. Gasolina basa. Okay, start! Bakit? Eh, pangkain yun, pre. Hawangan niyo pagkain. Punasan mo, mo yan. <coughs> Linisin yan.
Sira. Bumabalik. Yung retard.
Basa. Hindi sa mabuti yan.
Bray, pang flat screw, Bray.
Wala na. Wala siyang amoy. Wala na. Ano, dito lang. Kaya under supervision lang yan muna. Kasi lahat chinik natin, buo lahat, walang basag, walang punit, walang butas. Eh, dito lang talaga. Force valve.